Hello everyone! Good morning! Welcome to my channel! For today's video, uh, isi-share ko sa inyo kung papaano mag-open ng KABAYAN Savings Account dito sa Hong Kong kung wala ka pang savings account na bangko. So, it, ito guys, kaka-open ko lang kasi kaya gusto ko mag-share sa inyo. So, hindi ko alam kung uh, mas magandang sa Pilipinas na kayo mag-open or dito sa Hong Kong. Kasi pumunta ako dito sa Hong Kong na wala akong bank account kasi nga ayaw ko mag-open ng account. Then ngayon, naisipan ko dahil uh, requirements yung bank account dun sa uh, aking planning na basta aking planning for my life. So, uh, nag-open ako ng account dito sa Hong Kong. So, dito na ako nakapag-open sa may B D O. So, hindi ko sinasabi na sa B D O kayo mag-open. Marami tayong mga bangko na pwede nyong pag-open ng account. Ito kasi is, i-share ko lang dahil kung gusto nyong mag-open dito sa B D O, so ito yung way na uh, pwede nyong makuha na ng information. Okay, so simulan natin guys. So ano ba yung mga requirements ni B D O kapag uh, nag-open ka ng account sa kanila for Kabayan Savings Bank? Okay, so ang kung nandito ka na sa Hong Kong guys, ito yung mga requirements na kailangan mo. So dalhin mo yung iyong contract, then dalhin mo yung iyong visa, then Hong Kong I D, uh, passport, ano pa ba yung hiningi nila sa akin? I D, uh, picture, two by two picture, or kung wala kayong two by two, pwede kayong magdala ng one by one, or kung wala talaga kayong dalang picture, uh, nagpi-picture naman sila doon. Kasi ako, ang dala ko lang ay uh, one by one, pero nakalagay doon, two by two yung kailangan. So, tinignan lang yung picture ko, then doon naman na sila nag-capture ng uh, picture, kaya hindi na rin kailangan. Pero kung meron kayo, dalhin nyo na rin para sigurado, okay? Then, kapag pupunta kayo dun sa B D O guys, mamaya panoorin nyo yung video. Meron akong ilalagay na video dito sa dulo kung uh, papaano pumunta dun sa may B D O sa may central. Kasi ang napuntahan ko lang na B D O dito ay sa may central, sa may worldwide. So panoorin nyo yung video na yon para meron kayong guide kung papaano pumunta doon kung hindi nyo pa alam, okay? At kung wala pa kayong open account talaga, so ito yung chance nyo na pumunta doon kung gustong-gusto nyo talaga mag-open. And then, uh, kapag Pumunta kayo dun sa B D O guys. Pumunta lang kayo sa may uh, counter one. Then, sabihin nyo na kayo ay mag-o-open ng account. Then, si counter one, bibigyan kayo ng mga form na dapat nyong fill upan. Okay? Then, kapag na-fill upan nyo na yung form guys, is uh, magpo-proceed kayo doon sa may pila na for account opening. So, pipila kayo doon, then wait kayo na tawagin kayo ng uh, mga staff ng bank. Okay? Then, kapag nandun ka na guys, uh, mag-i-email sila sa inyo ng reference number. So, hindi mo pa makukuha yung iyong A T M and passbook. Magkasama kasi yan guys, A T M and passbook, hindi nyo pa makukuha. And ako kasi nag-open ako noong April four nitong taon na to, nitong taon na twenty twenty-four, April four. Then, uh, first, nag-email sila ng reference number, wala pa yung account. Siguro yung mga, kasi meron pa silang hiningi sa aking um, kulang ko daw na requirements na pwede kong i-provide, kaya medyo umabot ako ng dalawang buwan bago ko nakuha yung passbook. So, nag-email sila sa akin na kailangan ko mag-send ng marriage certificate dahil yun daw, lack of requirements, kailangan ko mag-provide. Kaya, nag-send ako sa email nila guys. Yung binigay nilang email, isend ko doon yung aking marriage contract. And then, yun na, na-process na yung aking um, uh, yung open account. Then, mag-email, mag-email ulit sila sa inyo na your bank account is successful, mga ganyan. Then, isi-send na sa'yo yung uh, account number. Pag nasend na sa'yo yung account number guys, pwede mo na siyang hulugan. Or it's up to you kung uhulugan mo or hindi pa dahil hindi mo pa hawak yung passbook at A T M mo. Ako kasi in case ko guys, uh, naghulog ako ng at least two thousand pesos sa Pilipinas. Sa Pilipinas, pag naghulog kayo, is wala siyang service fee. Kapag dito sa Hong Kong, nag, uh, hinulugan nyo yung account nyo, merong service fee na twenty Hong Kong dollars. Okay? Then, after that, dahil successful na daw yung aking uh, open account, nag-email sila na for pick up na yung uh, passbook at A T M ko doon sa my Worldwide B D O. So, mag-aantay ka guys ng email nila kung for pick up na or hindi pa yung um, A T M mo para hindi ka pabalik-balik doon at napakaraming tao din. Okay? So, Nag-i-email naman yan na you go to counter one and pick up your passbook and A T M to Miss blah blah blah. Kung sino yung Miss na um, hahanapin mo doon sa bangko, okay? Then, after that, pag nakuha mo na yung uh, passbook and A T M mo guys, kailangan mo mag-initial to deposit doon sa uh, account mo, okay? So, ako, nag, naglagay ako ng one hundred and five hundred H K D sa aking passbook. Then, nakalagay doon, may nakalagay na dalawang service fee. Kaya nga sabi ko sa inyo, pag dito kayo naghulog, meron talaga siyang uh, service fee. And hindi pa siya ilalagay doon sa passbook mo. Kailangan mo daw magkaroon ng tatlong deposit slip para i-update yung uh, passbook mo. Kaya yung passbook ko is wala pa siyang nakalagay. Then tinanong ko nga paano pag-update. Then kailangan ko pa ng isa pang deposit. Dalhin ko lang yung tatlong, tatlong papel ng deposit slip. Then i-update na nila yung uh, passbook mo. Then sa A T M naman guys, pag nabigay na sa inyo yung A T M, kailangan mo siyang i-change password. May meron naman doon, may machine naman doon na uh, i-change password mo. Then bibigyan kayo ng guide kung papaano. So, syempre, meron six digit na kailangan mong i-type doon. Okay? Then, four weeks pa bago ma-activate yung uh, A T M mo. So, hindi ka pa makakapag-withdraw. Then, after four weeks, pwede mo na siyang i-balance. I-check mo kung uh, tama ba yung amount na nakalagay doon versus sa dineposit mo na pera. Okay? So, sana may natutunan kayo sa na-share ko yung mga wala pang bank account na gusto mag-open ng account. So, ito yung video para sa inyo guys. Hindi ko sinasabi na dito kayo sa bangko na to mag, uh, mag-open. Marami tayong bank na pwede nyong, um, pwede nyong pag-open na ng mga bank na gusto nyo. Shinare ko lang dahil dun sa mga uh, kagaya ko na walang, uh, walang open account, dahil na-experience ko, kaya shinare ko na rin sa inyo guys. So, panoorin nyo yung video na i-share ko guys. Okay? So, thank you so much for watching. Sana may uh, natutunan kayo at may nakuha kayong information kung paano mag uh, open account dito sa Hong Kong. Pero kung nandiyan pa kayo sa Pilipinas, much better na dyan pa lang is mag-open na kayo ng account guys. Okay? Para di na hassle pagpunta nyo dito. Okay? Thank you so much for watching. Please like and subscribe my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko. Okay? Thank you. Bye-bye. Please watch this video. Ayan, dahil pupunta tayo guys sa B D O, kailangan nyo mag-exit ng B. So, let's go!
Ayan, so pag-exit nyo guys, madaanan nyo ang C S L, then mag-turn kayo dito sa left. Okay, so hahanapin natin yung Worldwide. Ito na yung Worldwide guys. Worldwide House. Dahil nasa taas yung B D O, ito sa may Dah Sing Bank, meron siyang katapat na, ah, uh, eto. Ano ba tawag dito? <laughs> Elevator? Escalator? <laughs> Ayan, akyat lang kayo guys. Ayan, welcome to Worldwide Plaza. Pasok tayo. Ayan, akyat ulit tayo. Narating na natin ang B D O. Dito na tayo guys. Buti walang tao. Ayan, kapag mag-open pa lang kayo ng account, punta kayo sa may uh, counter one. Kasi sila yung magbibigay ng form. And then, kapag nakakuha na kayo ng form, fill upan nyo. Kapag na-fill upan nyo na guys, pila kayo dito sa may first time client and account opening. Yan. Tapos, antay-antay na lang kayo. So, dahil claim na lang ako ng aking A T M, pupunta ako sa counter one dahil yun yung email sa akin.